Good afternoon guys. Andito kami ngayon si Wena sa aming farm sa Barili guys. So dito sa ngayon guys, medyo palagi nang umuulan. Mga malalakas na ulan guys. So napapasyahan ko na magkuhan kami guys. Tanim na kami ng mais. Kasi meron naman akong itinabi na binhi ng mais guys. Kasama nung aming pinagaling guys ba. Ihimo na mong bugas. So may na, naitabi ako guys para pang binhi. So ngayon na uh, palagi nang umuulan dito. Tingnan nyo guys, oh. Oh, basang-basa na yung lupa guys. <clears throat> Kasi palagi nang umuulan. Nung isang araw, ang lakas ng ulan. Ngayon, malakas yung ulan guys. Oh, tingnan nyo guys. So yung mga kasamahan namin dito guys, pinahinto ko muna sa pagpinising ng aming mga pader. Pinatanim ko sila ng mais guys. Tingnan natin guys. Oh, dito sila guys, oh. <clears throat> Mamert, okay na Mamert? Ah, kana. Wa pa mo balik Junior? Oh, udto pa galito. Sunod lang ninyo des. Ang mo ni gialsa mi sunod ang iti na ni. Ay si kuan mo ay nagkuan.
Sila duha kay maat di man ka kuan maato ra mo.
Maato mir, si Mirto no. Ah, si kusog na Junior, anad na Junior. Oy, dako kani na diruhan god. So ito na sila guys, oh. Kahit medyo umuulan guys. Adagan na tagaan magtambi si kuan dong. Haman na dito. Ah, karon na lang. Oh, sige lang. Oh, daghan nagbungas tambis oh, puwa kayo. Usa may ngana ng tambis god sa Tagalog god? Makupa.
Eh, lain tong pupa eh.
Wala, ang daming bunga ng makupa dito guys, oh. Makupa na nga na to ano eh.
Ang makupa ka tutong kuan katong murag tumon.
Ah, so andito sila guys, kahit medyo may kuan guys, may ulan konti. Ang tawag dito sa amin taligsik. Finishing sila guys. So pinahinto ko muna kasi tanim kami ng mais guys. Kasi umuulan na. Oh, basa na kayong ang lupa guys, ang medyo basa na.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Yan, kusog mang uwan hinuon.
Ah, nindot ni sir nga ni.
Oo, nindot jud og tanom ani kasuway ko ani sa una ay nami sa laruhan akong papa.
Nindot pa ni sa ini init ah.
Ah, lisod kay no.
Kini kay uwan.
Oh, bitaw. So, oh, tingnan nyo guys, oh. Di pa na, di pa na patapos og kuan guys, wa pa ni mahumag tudling kay ang kuan ang kabaw gipalunang pa. Dalawa silang nagkuan sa binhi guys at dalawa ding nagkuan guys. Nilagyan kasi namin ng kuan <coughs> chicken manure guys. Pang footing guys ba. Mm. Tingnan nyo guys, oh, may mga footing na itong chicken manure. Oo. Oh, doon ang tinanim ang mais guys, malapit sa kuan iti sa manok. Oh guys, oh, andito na yung kalabaw guys, galing sa ay galing pinalublob yung kalabaw guys. Oh, tingnan nyo. Uh, nagkuan na sa guys, nagtudling na sa Bisaya pa, nagtudling para mamugas nami guys. Hmm. Tingnan, pakita ko sa inyo guys ha, katong sinabi ko kanina na puting og kuan uh, chicken manure ba o itis manok guys. O, o butang itis manok o o na siya. Hmm. Na pagkatapos niyan, kuan na yung kuan binhi ng mais, yung mm, tawag na to og liso o kuan na, basta binhi ng mais guys, i kuan na siya. Diyan ilalagay sa may gilid. Hindi mismo sa may kuan, may chicken manure guys, yung sa gilid lang. Kasi yung chicken manure pag bago pa mainit guys, di, di tutubo yung mais. So sa, medyo sa gilid lang niya guys ilagay. Tingnan natin yung dalawa dito guys, oh. Yung nagtanim mismo ng binhi ng mais guys, tingnan natin. Oh, ito oh. <coughs> Pasensya na guys ha. Inuubo tayo guys. Medyo umaambon pa kasi guys oh. Basa tayo. Oh, tingnan nyo guys oh. Ana lang siya dool sa kuan ibutang des. Sa dool sa iti. Ah, mao ni di ay. Oh, tingnan nyo guys oh. Tatlong piraso guys.
Tatlo ra.
Oh, tatlo-tatlo lang. Mm. Puntahan natin yung mga nag kuan guys. Sa kuan ipot ng manok, yung chicken manure guys.
Ay, nagkatag-katag, nagisi na din sako dong, no? Oh, dito sila guys. Oh, medyo ang sako na sinidlan ng kuan guys. Chicken manure. Ay, kuan na siya guys, natago na. Medyo na, anong tawag doon sa Tagalog dong? Tago dong? Nahumok naman siya dahil sa init guys.
Your honor.
Oh. Sa oh, na sige katawa guys, tanawa ni guys sila guys oh.
Tawag ko.
Ay, wala ay naapila son uy, kani lang humok-humok sa ibabaw son.
Dayon kuan man na sambog man na ilaman na sa sa ulan.
Ah.
Lain ano kun to kay kuan niyo. Kanya ugan ni oh.
Kana mauga kay naabli naman na. Gisungay gikuan man sa baka akabaw sa unang wini.
Pero taning wala unta nakuan unta siya.
Yo.
Ano?
Unan pa ni buslot niya di babaw.
So guys, bumalik ako dito sa kuan guys. Sa rest house guys. Kasi andito si Wina guys. Siya ang nagprepara sa binhi ng mga mais guys. So itong mais guys, tinabi ko ito. Yung mga malalaki ang puso guys ba. Para itinabi ko ito para binhi guys. So dito na oh. Para itanim namin. Gilubo ng Wina. Ang uban ani nagsug pananom ito lang ipananom dito. Yung iba yung iba nito guys, yung tinanim nila doon. So ito pa yung itong natira. Konti na lang guys. So si Wina ang nagkuan, naglubo para pugasan ni siya guys. Sakit ko na kay ang kamot guys. Sakit kay sakit sakit mo yung lubuon guys. So wala man mabuwad gud. So mamaya na guys ah. Guys, balikan muli natin sila guys yung nagtanim ng mais guys. Kasi pinadalhan ko sila ng tinapay guys, pinasnacks ko muna. Oh. Oh, dito sila guys oh.
Next na muna sila guys kasi alas tres na guys. Oh. Ha? Tubig lay pares bugnaw dong. Okay. <laughs> Ano, okay na. Come on.
Sakto na tong iti ato guro bro. Bro.
Mubun na na rin.
Tong iti ato ba?
Ah, dala guys, andito sila guys. Oh, nagsnacks. Ah, andito matanda guys oh.
Atong birthday ko ngipit laguta ni nako kay iko sige ka uli.
Mamet! <laughs>
Ah, unya ra puli jun puli jun.
Di na may tsurang naong eh.
Apo.
Pulti na mo gimumuli kay kuyo ko nilang marilo.
Pero nauli juga Mamet.
Nga pag dili sa sakyanan, gitagaan ko ko itong sintos pita para plite. Ko ako rin plite niyo met. Ah, katawa-katawa di siya bugas kispita ko pa.
Biya. Sige, sige katawa ko biya ang bugasa sa. Sige man pagkatawa.
Dili katawa nga.
Nga bugas.
Kuha lagi na bay kay kuha lagi wa, wa kuno koy klaro kay ang akong usa to para alkoy para barili dito.
<laughs>
So wa kay klaro oy. Para.
Biya ang bugasa kay sige na pagkatawa.
Ya, pareho na ko. Iko. Para jun, para jun.
Ito na guys, oh, malapit na matapos sila ma. Sila magtanim dito sa portion guys. Kasi malapit na rin matapos yung pagtudling guys, yung pag-araro. So siguro pagkatapos ito sa bukas siguro dito na sa kabila guys oh. Maitamnanin namin dito. Wala na, ang dami pa, ang dami ng mga damo. Ito hindi lang siguro dito guys. Pagkunan na lang siguro, pagkukunan lang ito siguro na ang para pagkain ng mga kalabaw, sa aming baka guys. Ito na lang siguro ang ibaba na bahagi guys dito guys oh. Pwede tamnan ng mais. Dito lang siguro guys. Ito wala na siguro. Ito na lang siguro oh.
So hanggang dito na lang siguro itong video namin guys kasi hapon na. Hindi ko mapaipak-, hindi ko maipakita sa inyo lahat itong mga pagtanim namin ng mais guys kasi hapon na. Hapit na kami uwi ni Wina sa Carcar guys. So pinasilip ko lang sa inyo guys. Ngayon nagtatanim na kami ng mais guys. Bye bye na guys.